Dito, nakita ko ito, dumaan lang sa aking page at kinakopy screen ko. Grabe talaga. Sinabi dito. Hmm. Okay. Ito kay G C Panther. Sabi dito, Ragnar Adnan. Okay. Juan fourteen six. Si Jesucristo ang buhay. Okay. Galing kang G C Panther. Ra- ah, Ragnar Adnan. Ito ay ito ay sagot niya kay Rag, ah, Ragnar Adnan. Nababasa sa Juan fourteen six. Pinapapatunayan niya na ang bumuhay kay Hesukristo mula sa libingan ay si Hesukristo rin. Dito sinabi sa Juan fourteen six, si Jesus ang buhay. Tama. Kaya siya mismo ang bumuhay sa sarili niya. Ah? Kaya siya mismo ang bumuhay. Si Jesucristo raw ang bumuhay sa sarili niya. Ito ang nasulat sa John fourteen verse six. Ito ang nasulat. Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life. No man cometh into the Father but by me. Tagalog. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sinuman ay di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamagitan, pamamagitan ko. Iniba. Iniba dito ang, ang pagkasulat, in, iniba nila. Sa mandadaya, ito si C G S Panther, malaking mandadaya, iniba niya ang verse. Uh, at ito ay reply niya kay Ragnar Adnan. Sinabi niya dito, ha, he was quoting sa uh, John fourteen six, si Jesus ang buhay, kaya siya mismo ang bumuhay sa sarili niya. <laughs> Naggawa siya ng sariling verse sa John fourteen verse six. Ginawa niya ito. Iniba niya ang verse nga nasulat. Ha? John fourteen six ang nasulat, si Jesus ang buhay. Kaya siya mismo ang bumuhay sa sarili niya. Panglilinlang ito. Way of ano, panglilinlang eh. In, in fact, ang nasulat dito sa John fourteen six, itong nasulat. Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No one cometh into uh, the Father but by. Sa Tagalog, sinabi sa kanya na si Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, sino man ang di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Yan ang nasulat doon sa John fourteen six. Iniba niya. Katalaga mangluloko talaga eh.
<laughs> Sa John fourteen six. Pero tingnan mo dito mga kapatid, sa nasulat dito. Papatunayan ko nga mali at kamangmangan yan. Imagine, ikaw nga Kristo, ikaw ang namatay, ikaw rin ang bumuhay. Oh Jesus, my goodness, you are the one who are dead and you are the one who <laughs> resurrect your body. Nah, ay, my goodness. Dito sa Acts chapter five verse thirty, mga kapatid, in English, the God of our fathers raised up Jesus. Don't tell me nga itong God Father, our Father, ito rin si Jesus. Very clear, oh? The God of our fathers raised up Jesus, whom ye slew and hung a tree. Sa Tagalog, ibinangon ng Diyos ang ating mga magulang mm, si Jesus, mm, na siya ninyong pinatay na ibinitin sa isang punong kahoy. Okay. Ito pa, sa Galatians chapter one verse one. Okay, sinabi ito, Paul, an apostle, not of men, neither by man, but by Jesus Christ, and God the Father who raised him from the dead. <laughs> Very clear. Ang God the Father, kama, ang karugtong who raised him from the dead. Sino itong him? Sino itong Father? Don't tell me nga ang Father si Jesus Christ. Tapos ang him naman dito ay si Jesus Christ rin. Eh talagang, ewan ko, hindi ko, no, kasarap talaga ang kagatin ng tainga. Uh, sin, dito sa Tagalog, si Pablo na apostol, hindi mula sa mga tao, ni sa pamamagitan man ng tao, kundi sa pamagitan ni Hesus Kristo at ng Ama at ang Diyos Ama na siya sa kaniyang muling bumuhay, na ang, ng Diyos Ama, kama, na siya sa kaniyang muling bumuhay. Sino, paano mo masabi nga si Jesus mismo ang bumuhay sa sarili niya? Talagang utak nito prusin yata eh. Naprusin na eh. Romans chapter six verse four. Therefore, we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so, we also should walk in newness of life. Tagalog. Ha? Tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay ng maguli sa mga patay sa pamagitan ng kaluwalhatian ng Ama. Ngayon, si Jesucristo ang nagbuhay sa kanyang sarili. Talaga naman, oh. <laughs> Would you believe nga si Jesucristo ang namatay, siya rin ang nagbuhay sa sarili niya?